Sige na po, Aling Ason. Kahit isang kilong bigas lang para makakain ng mga anak ko ngayong araw.
Pero, napakahaba na ng listahan niyo dito. Abay, hindi naman ako nagtayo ng tindahan sa baryong ito para ipautang sa hindi marunong magbayad.
Magbabayad naman po ako pag sweldo. Nagkataon lang na nagigipit kami nitong mga nakaraang araw.
Hindi lamang ikaw ang nagigipit, Kanor. Maging ako ay naghihigpit ng sinturon. Malulugi na ang tindahan ko dahil sa mga kagaya mong hindi na nga nakakabayad ay magdadagdag pa ng panibagong utang.
Pero Aling Ason,
Pauutangin lamang kita ulit kapag ikaw ay nakapagbayad na.
Hay nako! Isang nilalang na naman na may maitim na budhi. Nuknukan ang damot ng aling aso na yan. Naku!
Sa paanan ng isang malamig at luntiang bundok, may nakatagong maliit na nayon. Ang nayon ng Santo Domingo. Ang nayon ay halos hindi na makita ng karamihan at tila kinalimutan na ng modernong kabihasnan. Kasi ba naman, napakalayo nito sa kabayanan. Sa ilalim ng matataas na talahib, sa lilim ng isang matandang puno ng nara, nakatira ang dalawang maliliit na nilalang, mga duwende. Parehong makukulit, ngunit magkasalungat ang karamihan sa kanilang pag-uugali. Si Liro, mabait, tahimik, at laging may ngiti. Ang pangalawa ay si Dino. Mayabang, mapang-asar, at laging parang may reklamo sa takbo ng mundo. Sila ay halos kasing liit lamang ng tasa ng kape. May mahahabang sombrero, matulis na tenga, at mahahabang mga balbas. Ang dalawang duwende ay nakatira sa magkaibang punso. Ngunit araw-araw naman silang nagtatagpo, hindi para maglaro, kundi para magtalo.
Isang madaling araw, may hamog pa sa mga dahon ng saging. Biglang sumulpot si Dino sa punso ni Liro.
Liro, lumabas ka dyan at meron akong nais patunayan. May ibabalita ako sa iyo.
Naghihikab at tila ayaw pang magmulat ng mga mata ni Liro dahil sa labis na antok.
Hay, ano na naman ba yan, Dino? Ang aga ay may balita ka?
Sinasabi ko na sa iyo noon pa man. Ang mga tao sa mundo ay may maiitim na budhi. Masasama ang kanilang mga puso.
Ano ka ba, Dino? Inabala mo ang aking pagtulog para lamang sa iyong mga maling haka-haka?
Ngunit nakita mismo ng aking dalawang mata. Ang mga tao ay mapagmataas, madadamot at makasarili, at hindi marunong mahabag.
Dino, hindi lahat ng tao ay ganun. Dahil sa likod ng kanilang pagdadamot, ay may nakatagong pusong mapagbigay. Dahil iyon ang natural na ugali ng mga tagalupa.
Hi! Palagi mo na lamang sinasabi yan. Palagi mong pinagtatanggol ang mga tao.
Pero, lagi ko namang napapatunayang mali ang iyong mga kuro-kuro. Kailan ka ba magpapatalo sa aking mga pahayag?
Napangiti si Liro at tinapik ang balikat ng kaibigan.
Hindi ako nakikipagtalo, kundi ipinapahayag ko lamang ang katotohanan. Hindi lahat ng mga tao ay masasama. Katunayan, ang karamihan sa mga tao ay mapagbigay at may malalambot na puso. At ang iba pa nga ay mapagkawang gawa, katulad ko.
Batid kong ikaw ay mapagkawang gawa, Liro. Dahil likas na sa ating mga duwende ang tumulong at magbigay. Pero, hindi katulad ng mga tao na sadyang mga makasarili at walang habag sa kanilang kapwa. At iyon ang patutunayan ko sa iyo ngayon. At sigurado akong mapapahiya ka sa pagtatanggol mo sa mga tagalupang yan.
Aber, ano na naman ang plano mo ngayon?
Hinahamon kita. Patutunayan kong masasama at makasarili ang mga tao.
Nagkibit balikat lamang si Liro. Tila ba kampante siyang matatalo niya sa kompetisyong iyon ang bugnuting si Dino. Noon din ay sisimulan nila ang pagmamasid sa baryo. Naghahanap ng mga taong makakapagpatunay kung sino sa kanila ang may maling akala.
Hayun! Tingnan mo, Liro. May matandang babae. Sa itsura niya eh, wala siyang makain. At sigurado kong lalapit yan sa mga tao at hihingi ng makakain. Tingnan mo. Tatanggihan yan. Pagtatawanan at palalayasin.
Ha? Talaga ba? Paano ka nakasisiguro?
Dahil masasama ang mga tao.
Napailing na lamang si Liro at saka nagkamot ng ulo.
Tingnan natin, Dino. Naniniwala ako na kahit matitigas ang puso ng mga tao, ay may bahagi pa rin silang mabuti.
Nakamasid ang dalawang duwende sa isang matandang babae. Payat, nanghihina, at binabalanse ang sarili gamit ang tungkod na kahoy. Tila nanginginig ang katawan nito dala marahil ng labis na gutom. Lumapit ito sa tindero ng tinapay.
Anak, mahabag ka sa akin. Kahit isang piraso lang. Gutom na gutom na ako.
Noon ay napapangiti si Dino, nakaabang sa susunod na mangyayari.
Heto na. Masdan mo mabuti, Liro, kung paano magdamot ang mga tao.
Tumigil ang tindero ng pandesal at tinitigan ang matandang babae. Pagkatapos ay napangiti ito. Binilang niya ang pandesal sa basket. Inilagay sa supot na papel at saka iniabot sa matanda.
Lola, sa inyo na po ito. Ako ay pauwi na at ang mga pandesal na iyan ay natira sa paninda ko. Kunin niyo na po ang lahat ng iyan upang maibsan ang inyong nadaramang gutom.
Talaga ba, iho? Abay, maraming salamat. Pagpalain ka ng Panginoon.
Napanganga si Dino at napakamot ng ulo, habang si Liro ay napangiti ng may pagmamalaki.
Ha? Bakit ganun? Paano nangyari yun?
Kasi nga, hindi naman lahat ng tao ay masasama. Karamihan ay may habag at pusong mapagbigay.
Ah, hindi ako magpapatalo. Bukas makikita mo.
Kinabukasan ay ang panibagong hamon. Sa pitik ng kamay ni Dino ay naglaho silang dalawa ni Liro at dinala sila ng mahika ni Dino sa isang bahagi ng baryo.
Ang batang iyan ay madadapa. Iiyak. Pero walang tutulong.
Ha? Sigurado ka?
Oo. Tingnan mo na lang.
Ang dalawang duwende ay nakamasid sa isang bata na humahangos. Tumatakbo ng mabilis. Maya-maya ay nadapa ito at nasaktan at umiyak.
Ayan, tingnan mo mabuti, Liro. Walang papansin sa bata dahil abala ang lahat.
Ngunit maya-maya ay nagtakbuhan ang ilang mga kabataan patungo sa kinaroroonan ng batang nadapa at agad nilang dinaluhan ito.
Ah, tayo! Halika, Toti. Kumapit ka sa akin.
Nay! Nanay! Si Toti nadapa! May sugat siya!
Ha? Aba, dali kayo. Dalhin niyo siya sa loob ng bahay at nang magamot ang kanyang sugat.
Sa sandaling iyon, napatanga na naman si Dino at napakamot na naman ng ulo.
Ano nangyari? Bakit nagkaganon?
Hay nako. Kasi nga, malalambot ang puso ng mga tao. At may tunay na malasakit. Ikaw lang eh. Ayaw mo pang magpatalo.
Ah, hindi pa tapos. Mayroon pa akong patutunayan. Bukas ay sigurado na ako. Patutunayan ko sa'yo.
Ha? Bukas ulit?
Na naman?
Muli, kinabukasan ay nagkita ang magkaibigan. At sa huling pagkakataon ay may nais patunayan si Dino. Nais niyang patunayan na masasama at sakim ang mga tagalupa.
Sandali! Ipagpaliban muna natin ang plano mong pakikipagtalo. May nararamdaman akong panganib. Isang sunog ang nakikita ng aking balintataw.
Sunog. Sa baryo? Sige, Liro. Tayo nang pumunta doon. Dalhin mo ako doon.
Sa isang kumpas ng kamay ni Liro ay napunta sila sa lugar ng baryo kung saan isang bahay ang nagsisimula pa lamang lamunin ng apoy. Maya-maya ay nagpahayag si Dino ng hindi kaaya-ayang saloobin. Sanay na si Liro sa pakikipagtalo ng kaibigan, ngunit hindi niya inaasahan na sa pagkakataong iyon ay muling makikipagkompetisyon si Dino.
Tingnan mo, Liro. Matutupok ng apoy ang bahay ng pamilyang yan. Ngunit walang tutulong kahit isa.
Pero Dino, andito tayo para tumulong sa kanila.
Ngunit kailangan kong manalo sa ating paligsahan.
Paligsahan na ang mga tao ay masasama? Iyon ba, Dino?
Oo. Upang patunayan sa iyo na totoo ang aking hinala.
Hanggang sa mga ganitong sitwasyon ay ang pakikipagkumpetisyon ang iniisip mo? Kung ikaw ang tatanungin ko ngayon, katulad ka rin ba ng mga taong masasama gaya ng nasa iyong isip? Hindi ka rin ba mahahabag sa mga taong nangangailangan? Hindi ka rin ba maglalaan ng iyong palad para magbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan?
Napamaang si Dino sa tinura ni Liro at napayuko ito.
Sa oras ng kagipitan at kapahamakang gaya ng nakikita natin ngayon, naiisip mo pa rin tama ka na masasama at maiitim ang budhi ng mga tao? Pwes, tingnan mo, Dino. Masdan mo ang mga mamamayan ng Santo Domingo.
Napamaang si Dino. Nang iangat niya ang kanyang paningin, ay hindi siya makapaniwala. Ang mga kalalakihan ay may mga dalang balde ng tubig. Kanya-kanyang saboy upang maapula ang apoy. Ang mga kababaihan naman ay tumutulong upang mahakot ang ilang kagamitan na kaya pang isalba.
Ha? Bakit nangyayari ito? Bakit nagtutulungan ang mga tao? Hindi ba dapat ay wala silang pakialam sa kanilang kapwa? Hindi ito ang inaasahan ko.
Maya-maya ay nakita at narinig ng magkaibigan ang sigawan ng mga tao. Wala ng tubig. Ngunit hindi pa rin maapula ang apoy.
Ang bahay natin. Malapit nang maabo. Paano na tayo ngayon? Saan na tayo titira?
Diyos ko, tulungan mo po kami. Huwag mo po kaming pababayaan.
Ang aming bahay ay bukas para sa inyong pamilya. Doon muna kayo sa amin sumilong. Magtutulong-tulong ang buong baryo upang maipatayo muli ang inyong bahay. May awa ang Diyos.
Hindi na nakatiis pa si Dino sa kanyang mga naririnig at napapagmasdan. At maya-maya ay biglang ikinumpas niya ang kanyang kamay at isang hiwaga ang naganap. Biglang bumuhos ang ulan. Sapat na tubig na nanggaling sa ulap upang mabilis na maapula ang apoy sa nasusunog na bahay. At maya-maya ay naapula ang apoy at walang sino mang nasaktan sa trahedyang naganap. At sa isa pang kumpas ng kanyang kamay ay himalang bumalik sa dating anyo ang nasunog na bahay na parang walang nangyari. Noon ay lalong napaiyak si Aling Sabel dahil sa nakitang muling pagbabalik ng anyo ng kanilang tahanan.
Isang himala. Diyos ko, Ama po.
Napatitig si Liro kay Dino at hindi nito naiwasang humanga sa ginawa ng kaibigan.
Ikaw ba yan, Dino? Totoo ba ang nakita ng dalawang mata ko? Tinulungan mong maapula ang apoy ng nasusunog na bahay. At ibinalik mo pa ang wangis ng kanilang tahanan na parang walang anumang nangyari. Totoo ba ang lahat ng ito? Tinulungan mo ang mga tao? Kahanga-hanga ang iyong ginawa, Dino. Isa kang... Isa kang alamat!
Tama ka, Liro. Isa akong palalong nilalang. Imbis na tumutulong ako sa mga nangangailangan ay mas naging abala ko sa panghuhusga at pagbabantay ng kamalian ng ibang nilalang. Isa akong kahihiyan ng ating lahi.
Napayuko si Dino. At sa mga sandaling iyon ay napagtanto niya ang kanyang kamalian.
Nauunawaan kita, Dino. Hindi ka naman masamang duwende. Naging abala lamang ang isip mo sa pamumuna ng kamalian ng iba. Pero gaya ng lagi kong sinasabi, ang bawat nilalang ay may kanya-kanyang kamalian at nakakagawa ng masama. Dahil walang perpektong nilalang. Maging tagalupa o duwende ka man.
Simula noon ay hindi na naging mapanghusga si Dino. Ipinagpatuloy niya ang pagmamasid at pagmamatyag sa mga tao. Ngunit sa paraang para makatulong o umalalay sa mga taong lubos na nahihirapan o nangangailangan. At noon ay patuloy na napapatunayan ni Liro na hindi lahat ng mga tao ay masasama. At hindi lahat ng masasama ay nananatiling masama. Kundi bawat tao ay may nakakubling bait sa kanilang mga puso. Kapag lagi tayong nakatingin sa kamalian ng iba, ay hindi natin makikita ang kabutihan sa kanilang puso. Minsan, nagkakamali ang tao. Ngunit hindi ito basehan upang husgahan natin ang buo nilang pagkatao. Bago tayo pumuna ng kamalian ng iba, pakasuriin natin ang ating mga sarili. Baka may nakikita ding kamalian sa atin ng ibang tao at hindi natin namamalayan. Tayo na pala ay nahuhusgahan na rin.
Hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayong aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat. God bless po sa ating lahat.